Susunod na henerasyon. Wala.
Requested by board, the audience naman dito nag-request, Usahay Baliling Matud Nila, a medley of Visayan songs. Here we go! Um, requested song, Usahay Baliling Matud Nila.
Mao ni advance meeting sa mga P D P Laban.
No money involved, no lyrics involved, minus one only. Dong, wag mo akong pausukan, dong, hindi ako mangga, buanga ka. Huwag mo akong pausukan dyan, ha? Okay, ulitin natin. Ladies and gentlemen. <laughs> Usahay Baliling Matud Nila. Si diretso na ni, diretso. Medley, medley.
Maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa
Yon ang minus one. Pero lagyan natin ng lyrics. Baka sabihin, ah, ano ba ito nakuha na singer ba ito? Swindler. Lagyan natin ng lyrics, ha? Usahay, Baliling, Matud Nila. May lyrics na ito. Usahay, Baliling, Matud Nila. <laughs> Alam niyo pala yung kantang yun. O sabayan niyo ako, sabay para mas masaya. Okay, here we go, sabay-sabay. Lakas! Usahay, Baliling. Baliling, usahay.
Ah, Sir uh, Kulit, uh, Umugos Kulit T V, suportahan mo natin. At uh, may YouTube channel din po ako sarili.
Usahay, baliling, matud nila.
Mamaya, ilalive ko yun.
Baliling, usahay, matud nila. Oh, humana, palakpak na mo! <laughs> Okay, now here's a song by Kwan, yung Journey, nagpasikat ng kantang Faithfully, di ba? Okay. Gusto niyo kantahin ko yung Faithfully? O sige, pero hindi ko kaya, hindi ko kaya ito kasi ako lang mag-isa. Gusto ko kasama kayo ha, pagdating mo sa portion na I'm forever yours. Singgit mo, faithfully, okay, I will try.
Pa-like naman po dyan mga kababayan. Pa-like and share naman po. Thank you.
One, pag count ako na one, two, three, after three, sige, sige mo faithfully ha. One, two, three.
Faithfully!
Ay, kahinay, kaway kalami sa mga buang, sa naman, sa naman, at paano pagkasadyan. One, two, three!
Faithfully!
Yan! Ay, ah, isi, isi, iso, isog natin kasi matapang tayo. Gawin natin faithfully. Instead of faithfully, mga malungkot yan eh. Gawin natin faithfully. Okay. One, two, three.
Faithfully!
Wait, yan. Okay, here we go. Sa chorus natin mag-umpisa kayo. Mahaba masyado ito eh. Ah, ah, Faithfully, faithfully sa ilalim ng tulay. Faithfully, faithfully sa ilalim ng tulay. Faithfully, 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 faithfully sa ilalim ng tulay. Oh! <laughs> Palakpak na! Okay! Maraming salamat po. Now, last song na natin ito kasi mag-Stevie Wonder tayo kasi marami pa magsalita.
Sa inyo? Taas ang kamay, ho? Sino ang gustong sumakay sa eroplano? Ako bibili ng ticket. O, ang dami. Tingin. Kaya lang po ang piloto, yung driver ko. Oh, ba't ayaw nyo na? O, isa pa po, isa pa. Sino po ang papayag magpa-opera sa ospital? Kapraso lang po hiwa. Pero hindi doktor yung o-opera. Payag? Hindi. Okay. Nakita nyo na po. Ibig sabihin, kinikilatis natin yung gagawa nung dapat gawin. Halimbawa po, nag-apply ako sa inyong security guard. Ano po una niyong hahanapin sa akin? Ha? Okay.
At siyempre, panahon na. Tulungan natin, i-promote natin, veteranong mambabatas, magaling na abogado. Tama na siya sa Kongreso. Panahon na, iangat natin sa Senado. Tulungan po ninyo, Senador Attorney Dante Marcoleta. Ibabalik natin, maisog, matapang, lumaban sa iligal na droga, matapang na hinarap ang mga sindikato, naging pinuno ng pambansang pulisya. Ibabalik natin sa Senado, itaga niyo yan sa bato, Senador Bato de la Rosa! And last but not the least, ito po'y nakakatiyak na tayo. Panalo na ito. Hindi lang ito basta panalo. Ito ay numero uno, number one sa Senado. Ang kinakailangan na lamang ho, bantayan natin ang boto ng hindi madaya. Ibabalik natin sa Senado ang tao na ang tanging bisyo ay magserbisyo. Babalik natin sa Senado, Senador Bong Go!
Ito ho ang Duterte. Sana po'y tulungan ninyo kaming lahat. Vote straight Duterte. Ako naman po ang inyong lingkod, Attorney Vic Rodriguez. Ang aking pong numero, napakadaling tandaan. Number fifty-six. Number fifty-six, five six. five six, hindi po siya utang. five six, hindi siya pautang. five six, hindi siya pabigat sa lipunan. Ito pong five six na nakatayo sa harapan ninyo ngayon. Tratuhin po nating lahat na ating kolektibong puhunan tungo sa higit na mabuting lipunan. Muli ho, Attorney Vic Rodriguez, senador ninyo, Pilipino, abogado, Maisog. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.
Attorney Vic Rodriguez, Pilipino, abogado, Maisog! Kinsay Bisaya dire? Ay, sus, Ginoo, daghan kaayo. Me also, I'm fifty percent Bisaya, fifty percent Ilongga, one hundred percent Bigaon. Pero one hundred percent naniniwala magbabago ang Pilipinas sa pamamagitan ng pamamalakad ng Duterte! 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 Ang susunod naman nating tatawagin ay hindi naman galing sa Visayas, pero galing naman na Pangasinan, Pangasinense. Naging cabinet member ni P R R D, tapat na kaibigan, anumang mangyari, hindi nang iiwan. Kabaka na magsasaka at mangingisda para umunlad ang agrikultura. Kay Lambino, walang magugutom na Pilipino. Ayaw niyo na bang magutom? Kay Lambino, walang magugutom. Chairman ng Philippine Institute of International Economic Cooperation, Chairman of the New Energy Group, and C O O of the International Chamber of Commerce. He recently finished an executive program on A I or artificial intelligence, on financial technology, digital economy, blockchain, and cryptocurrency.
Hindi ka solid Duterte, Ansley, kung di mo kilala si Philip Salvador.
At sa M I T lang naman, di ba? Yan ay pinakamagaling Massachusetts Institute of Technology sa Amerika. Cum laude sa law ng University of Pangasinan, tunay na Ilocano at probinsyanong abogado. Totoo, ito lang ang Ilocano, Duterte, di ba?
Totoong may puso at malambing magserbisyo. Numero thirty-four sa balota, ang kabaka ng bayan at lambing sa Senado, Attorney Raul Lambino. Panoorin po natin ito.
Kay Attorney Raul Lambino, walang gutom na Pilipino dahil alam niyang ang tunay na kaunlaran ay nagsisimula sa bawat hapagkainan ng bawat Pilipino. Kay Attorney Raul Lambino, edukasyon at pagsasanay sa agrikultura ang isa sa mga susi ng kaunlaran. Kaya naman, isinusulong niya ang mga programa para sa kabataan at magsasaka upang matuto at lumago sa kanilang kabuhayan. Para sa isang masaganang bukas, para sa magsasaka, para sa isang bansang walang nagugutom. Attorney Raul Lambino, number thirty-four, kabaka ng magsasaka at mangingisda para sa maunlad na agrikultura.
Magtanim ng palay, ng uh, mais, ng mani, gulay, mag-alaga ng mga hayop. Pwede po ninyo akong i-follow sa Facebook. Sino may Facebook dito?
Saan ang flood control? Bumaha ang Metro Manila. Bumaha ang Batangas, bumaha ang Laguna, bumaha ang buong Bicol Region. Nasaan ang five thousand flood control? Eh, ang sabungero po eh, walang salitaan. Ang sabungero po walang kontrata. Ang sabungero po, senyasan lang sila. Tama o hindi? Kahit magkakalayo sila, kagaya nito, gaganon lang po yung sabungero. Gaganon po. Gaganon. Hindi mo na nakasenyas sa sabungan, pero senyas lang nagkakaintindihan sila. Senyas lang, hindi tatalikod sa pinag-usapan. Senyas pala. Pero dito, batas na nga eh. Hindi natutupad. Nakasulat na nga sa batas, hindi pa natutupad. Kaya po ngayon, ang pakiusap ko sa inyo, salitaan na parang sabungero. Kailangan po manalo ang P D P Laban sa kadahilanan na aking inilahad sa inyo ngayong gabi. Umaasa po ba kami na, na inyong tatangkilikin ang P D P Laban para po makabalik kami sa lugar na ito? Babalik kami sa lugar na ito. Ngunit sana po, pagbabalik namin, lahat kami na nagsalita ngayon, ganap na senador na ng ating bansa. Salamat po sa inyong lahat. Wala kaming maibabayad sa inyo, wala kaming dalang ayuda.
Ito po si Senador Marcoleta, maganda po yan. Sana buto, sana il- botohan niyo rin.
Uutangin muna namin sa inyo. Babayaran namin sa inyo ng tapat na paglilingkod. At dahil inutang lang namin sa inyo, dadagdagan pa po namin ng interes. Mas matinding paglilingkod pa ang gagawin
Vote Rodante Marcoleta, number thirty-eight sa Senado.
namin sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po.
Numero treinta y ocho, Attorney Rodante Marcoleta! Quezon City, iba magpasabog ang rally ni Bong Suntay. Dahil ngayong gabi, because of talaga ano, dahil ramdam na ramdam na natin ang galit at hagupit na ginawa kay Tatay Digong. Nandito po ngayon ang mag-inang si Honeylet Avanceña at si Veronica Kitty Duterte. Duterte! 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 Duterte!
Magandang gabi ho sa inyong lahat. Kumusta ho kayo? Ah, dapat yung anak ko lang magsasalita eh. Sabi ko, ano ba gusto niyo marinig niyo? Gusto niyo marinig yung lahat ng sakit sa dibdib? Yung anak ko, B P pa sana, pero napilitan mag-mature. Dahil sa nangyari, hindi naman ho natin maipagkait yan kung anong nangyari. Ah, pero ito ho talaga, sana ho tayo Pilipino, isaisip, magtanda na tayo. Kung gusto na ako lumuhod, umiyak dito, magtanda na tayo. Pumili na tayo ng mga taong matino, matapat, at yung magsisilbi sa bayan, hindi pagsisilbihan ang sarili. So, nung nasa loob kami, binisita namin ang papa niya, um, binili niya talaga. Binili niya talaga, uulitin ulit ito ni Veronica, binili niya, suportahan niyo ang Duterte. Kung hindi, kalimutan niyo na lang daw siya. So, yung, yung lahat ng mga Sumusuporta miski sa bahay namin, sa Davao, sa ibang bansa. Nakikita ko lahat ng suporta ninyo. Maraming salamat. Alam niyo ba sa doon sa Netherlands, iba't iba ang tao na pumupunta. Galing sa iba't ibang panig ng bansa. Meron pang taga-Pilipinas na pumunta na nakausap ko. Sabi ko, taga Quezon City sila. Dahil alam mo bakit? Natatakot na rin sila sa kanilang seguridad. Kung noong una, di ba, mahal ni Pangulong Presidente ang bawat Pilipino, gusto niya maging masaya, safe, ligtas, nakakauwi ng bahay. Walang nang, mang-, nangyayaring masama. Sana ho, sana ho, suportahan ninyo ang mga kandidato ni Pangulong Presidente Duterte, Presidente Duterte, Rodrigo Duterte, yung sampo. Nakikiusap po ako at uh, yung sa mga darating na mga araw, maging mapagmatsyag ho tayo lalo na sa araw ng eleksyon. Tulungan ho natin ang bansa, tulungan natin ang susunod na henerasyon. Wala na hong natira sa atin. Di ba naalala nyo nung naging siya ang presidente? Naalala ko, naging O F W ako eh. Lahat ng mga Pilipino nasa abroad, proud na proud maging Pilipino. Pero ano ho ngayon ang nangyari? Kung kayo ang nasa sitwasyon namin nung nandun kami sa Villamor, parang hanggang ngayon nananaginip pa rin ako. Parang hanggang, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala. Gusto ko humingi ng tulong, hindi ko alam kung saan. So kaya ngayon, nandito kami, nagsasalita, humihingi kami ng tulong ninyo, suportahan nyo ang Duterte.
Podium mic, please.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako Si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba noong panahon ni P R R D, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March eleven, twenty twenty-five, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May twelve, twenty twenty-five. Suportahan natin ang P D P Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the O F Ws, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan na nagpakita og walay undang nga paghigugma o pagsuporta, daghang salamat kay wa ninyo biyahe. Kamo ang nagapakusog sa amo tanan. May aabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag natin kalimutan ang bilin ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto dahil dito Nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines.
Iniimbitahan
Pilipinas, Duterte pa rin!
Duterte! Duterte! Iniimbitahan ko po lahat ang Team Suntay! Pinangungunahan ni Congressman Bong Suntay at ang kanyang pamangkin na si Migs Suntay, Attorney Migs Suntay, at si Kiko Del Mundo, kasama ang Duterte candidates, Senator Rodante Marcoleta, Senator Raul Lambino, Senator Philip Salvador, and pre- representing Senator Pastor Quiboloy, Attorney Bobet Torreon, together with together with Senator J B.
Manuel.
Hinlo, Honeylet Avanceña, and Kitty Duterte. Duterte! Duterte! Sabay-sabay natin kantahin. Kung pwede nyo buksan ang inyong mga flashlight, buksan po ninyo. Attorney Delta, please join them.
Grabe, ang daming tao nakasuporta sa Duterte. Sana lahat tayo magkaisa. Laban natin ang labang ito, Duterte. Maraming salamat.